Guys, nandito tayo ngayon kasama sila Mama Abby. Mapapakita natin sila Mama Abby. Tapos, ano pangalan ni boss?
Ako si Jared. Siya si JJ.
Si Jared. JJ, si JJ guys. Kaya mga dating nanonood guys sa atin sa YouTube. Ayan guys, ngayon sila guys naman ang kukuha ngayon ng ibon. Sila naman ang mag-free flight ngayon. LTP.
Isip ko eh. Kasi AGP eh.
Ah, excited na. Ayan guys, yung AGP. So ayan ma'am, shoutout ulit kay Ma'am Abby. Ayan, thank you so much ma'am.
Thank you.
Ayan, so next naman tayo guys, sa next client natin. Let's go. So ayun guys, shoutout dito from Bulacan. Ayan si Boss John Layugan. Ayan guys, complete papers. Ito yung mga alaga guys, mga AGP. So isa galit dito eh. Ayan guys, shoutout kay Boss.
Legit, thank you.
Legit, thank you. Ayun no.
Another day, another birdie.
Laki na.
Sa feathers, ang daming tumutubo.
Ito pang endgame ko ni. <laughs>
Nagpaparinig na si Boss. <laughs>
Wala, matagal si Kelly magbigay ng ano.
Ng papers. <laughs> Ayan siya bro, hulaan mo alin dyan. Yung lalaki.
Ha?
Hulaan mo alin dyan yung lalaki.
Ito?
Oo, oh, ayan yan. Sobrang dark eh, oh.
<laughs> Mas light, no?
Ang dark talaga.
Pag light, babae.
Oh.
Ito, di babae ito.
Babae yan.
Tapos yung babae din.
Lalaki.
Ay, lalaki.
Dark na dark dalawa.
Ay, mas dark to eh.
So ayan guys, shoutout kay Boss Michael.
Ay po.
Ayan, siya kumuha ng isang AGP.
Ano yan? Ano yan?
Ah, sa TikTok lang. Ayan guys, complete papers guys. Ayan, baka may masabi pa yung iba dyan.
Legit, legit, legit.
Ayan. <laughs> Kailangan pinapakita boss eh.
Hindi kasi ano yan.
Thank you kay Boss Michael, kapangalan ng tatay.
Ay, ay po.
<laughs> Pakita mo yung
Oo, siyempre, di ba pag nakita ko yan.
ito ka na sa cage. Ayan, sa carrier guys, pang pet trans. Bagong-bago pa yung carrier ah. Bagong-bago pa yung cage niya ah.
Hindi, yan yung sa Macau.
Ha?
Ito yung sa Macau.
Maa, sa Macau yan. Ganda pa tignan.
Kita.
Ayan, bye-bye. Ito guys, ayan oh, Sulfur Cockatoo, 1.5 years old.